Thank you po.
Okay. Tumatambay na naman kayo dito. Huwag kayo maingay, ah. Mamalasin tong tindahan ko sa inyo, eh.
Ate? A- a- ate, pwede ko bang makicharge ang cellphone? Uh, sira po kasi yung charger ko eh.
Eh, eto.
Ah.
twenty ang charging dito, ah.
Opo, salamat po.
Okay. Baka huwag kayo maingay dito.
Ate? Ate, pwede ko bang makigamit ng cellphone? Tatawagan ko po kasi yung asawa ko, importante lang po. Eh, drain pa po kasi yung cellphone ko eh. Sandali lang po, ate. Importante lang po talaga.
Ito. Sandali lang, ah.
Opo, sa- salamat po.
Si Zoe talaga, nagmana sa katarayan ni Moira.
Hindi na nga namin pinilit ni Annalyn na mag-sorry kay ate. At least, nag-sorry siya sa amin ni Annalyn. Magandang umpisa na yun.
Sana tuloy-tuloy na yung pagbabago niya. <sighs> O sige, ihahatid ko lang tong merienda kay Annalyn, ha?
Ako na, hatid sa... Ah, sorry, Lyneth. Sige, ikaw na lang magdala sa kanya.
Sige. Number? Sino kaya to? Hello? Uh, sino po ito? Hello? Hello, sino po to?
Lyneth, hindi ka sinasagot? Baka scammer yan or prank caller.
Hello? Carlos? Ikaw ba yan?
Ay, ay, sir, sir, sorry po.
Te, meron ka ba dyan soft drinks?
Sir! Ay, meron po.
Pengi naman ako.
Ah, ilan ho?
Dalawa lang.
O, sige. Sandali lang po.
Thank you, ah.